Hello mga kabunso! Welcome back to my channel. Ayan, update update muna tayo sa ating Bunso Mygz Molino sa ginagawa niya ng movie. So ito na nga, patapos na nga ang movie na ginagawa ng ating Bunso Mygz Molino dahil graduation day na nga. Ayan, so ayan po yung ating aabangan sa ating pambansang bunso na si Bunso Mygz Molino. Ayan, napakaganda po ng palabas na ito mga kabunso. Kaya huwag niyo pong kakalimutan na panoorin. At ito ay coming soon na nga mga kabunso. At dahil dyan, ay napansin niyo na ba mga kabunso na ganitong ganito nga ang ginagawa nila Bunso Mygz Molino noon at Cutie Mahal nung nabubuhay pa, no, may taping pa ang ating Cutie Mahal na gumagawa noon ng teleserye, no, doon sa Channel 7 at ang ating Bunso Mygz Molino ang kanyang driver, bodyguard at lahat-lahat na, no, at ito na nga, nag-iisa na nga lang at hanggang ngayon ay wala pang katandem ang ating Bunso Mygz Molino. At dahil nga dyan mga kabunso ay marami po ang nag-comment doon sa post ko na bakit hanggang ngayon ay wala pa rin katandem ang ating Bunso Mygz Molino. At syempre, ganito po ang mga sagot ng ating Mamix Forever. Di na kailangan maghanap ng iba dyan. Si Nene, kapatid ni Bunso, dyan lang paligid ang Cutie Mahal, Mamix Forever. Sapat na ang mga video nilang dalawa. Masaya na ako. Love you. Ayan. Yes, kontento na kami sa sister niyang si Nene at family niya. Kontento na kami forever, Mamix. Ayan. So ayan na nga mga kabunso ang mga comments ng mga Mamix Forever. Hindi ko na po babasahin lahat pero sobra po talagang na-miss nila ang Mamix at marami pa pong nagmamahal sa Mamix. Kaya naman mga kabunso, wag po natin kakalimutan na panoorin ang teleserye o drama o movie ng ating nag-iisang bunso, Bunso Mygz Molino. Kaya naman mga kabunso, ayan, bakit nga ba hindi pa naghahanap or ayaw pa talagang may katandem ang ating Bunso Mygz Molino dahil mas marami pong may gusto na si Nene at ang kanyang pamilya na lang ang kanyang katandem sa kanyang vlog. At ito na nga mga kabunso, isa pang dahilan ay dahil nga gusto niyang tuparin ang pangako niya sa ating cutie cute mahal na ituloy ang kanilang pangarap, no, yung tumulong, okay, yung charity vlog nga na tinatawag dahil naumpisahan na po nila ito bago pa nawala ang ating cutie cute mahal. Maraming maraming salamat mga kabunso sa patuloy na pagsuporta sa ating Bunso Mygz Molino na kahit na marami tayong pinagdaanan, ano, maraming mga bumabatikos sa kanya, maraming mga bashers ay nandyan pa rin tayo, solido Bunso Mygz Molino na sumusuporta at nagmamahal sa kanya. Sabi nga happy happy lang at walang iwanan. Ayan. Maraming maraming salamat mga kabunso. Ayan, mga kamamix. Ayan. Maraming maraming salamat and God bless everyone. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please like, share, and subscribe my channel mga kabunso. Thank you so much.